Nakasimangot. Huwag kasi simangot sa pagpahirap ka ng pera para manalo.
This is Nanay Edith Cabanag. Nay, say hello. Nanay, say hello to all my subscriber. Nanay, sa mga OFW sa Pilipinas, kamusta po kayo? At sa lahat ng mga Ilocano, Bisaya, at saka sa lahat ng mga Tagalog,
Ang ano, ang lubo, $2.
Bicolano, Pangasinense,
Ang piraso lang.
and so on. Kumusta po kayong lahat? Mabuhay po kayong lahat dyan sa Pilipinas.
Ay, gamit pala di ay di.
Ayun, nabaksak ang kanyang crane.
Idadalhin daw.
Ayun, naglalakad.
Ano mga gamit?
Galaw ng galaw ang nanay, naglalakad, eh, oh. Ay, nanay. Nanay, say hello.
Labaw ka, labaw ka, labaw.
Oh, tiniretso niya yung katawan niya, oh. Anong nanay, nakatayo, oh, tingnan niyo, oh. Nakatayo mag-isa, walang hawak, oh.
Wala ba?
Wow, this is amazing. This is a miracle. Miracle from the Lord God, Almighty God in heaven, in the third heaven, the real God.
May mga bag.
Oh, may mga bag daw, oh. Tinitingnan niya yung mga bag.
Ito pala eh.
Ah, sabi niya kanina, maraming pagkain, wala man lang kumain. Oo, ayun na.
Kaya na rin.
Ayun yung dalawa, busy, ayun, oh.
Hindi siya ako ba
Which is, naggagawa sila ng lumpia. Oh. Saan ang punta, nanay?
Wala naman pala pagkain.
Nanay, ikaw ang bida rito. Nanay, huwag ka matutumba. Ay.
Wala pala tao na ba?
Oh, meron daw tao doon. Ayun, oh.
Kaya kain na kayo.
Teka, teka, teka.
Wala naman daw kakainin.
Walang kakainin daw na pagkain daw.
Wala naman daw kakainin.
Wala sa chichirya. Parang
Oo, oh, lumalakad. Oh, dumidiretso yung katawan, oh. Si nanay aabutin pa ito ng 120.
ay, bihira. Eh, wala.
Oo, masigasig gumalaw, oh. Tinitingnan niya, oh, tinitingnan yung mga pagkain daw, oh. Marami raw pagkain, sabi niya, at wala naman daw kumakain. Eh, di kainin natin yung isang talong. Oh, hindi ha, tingnan natin, ha.
Hotdog, mahilig ka sa hotdog.
Oh, talong, kain tayo. Kap.
Maraming nakakain ng pagkain. Marami chichirya. Wala naman kumain.
Ah. Ito yung kaya siya kaya yan.
Puro ako, hindi na ako makakain.
Anong gagawin mo, nanay? Uupo ka. Ayun, umupo. Nanay, 3 minutes lang ito, ha. 3 minutes lang.
Pagkain, dito nilalabas mo pagkain.